Magandang araw, mga kaibigan. Ito na naman, kahihiga ko lang kagabi. Pasok na naman sa trabaho dahil pang umaga ko ngayon. Oh, wala tayong payong dahil ngayon ay alas 7 ng umaga. Naku, may aso dito. Papakita ko sa inyo yung aso. Pakalat-kalat lang dito. Ito ay mamahalin ng mga aso pero pakalat-kalat lang. Ayan oh. Mamahalin na aso yan. Ayan. Pakalat-kalat lang dito eh. Nakakatakot minsan eh. Ang bibilis tumakbo yan. Ayan, merong ano, helicopter. Ayan. Mapakalat-kalat na aso. Eh, nakakasyukot. Dito ako papasok sa ano, eskinita. Hindi ako doon dadaan sa may ano, sa may maraming dates. Dito ako sa gilid. So, ito ay shortcut, shortcut. Minsan yung aso, nakikita ko yun, limang piraso, itim, itim ang lalaki. Nakakatakot minsan, baka lapain tayo. Ang lalaki pa naman. Ganito ang umaga dito sa ano, dito sa Qatar. Di ba? Umagang kay ganda. Hindi muna tayo nagpayong para vitamin D. Pero ang totoo, dito sa Middle East, ang vitamin D dito is nasa alas 6. Ganitong oras, alas 7. Ano na, hindi na yung vitamin D dahil sa sobrang init nga ng panahon dito. Mapapansin nyo, napakatahimik pa ng kalsada. At dito, mga kaibigan, makikita nyo yung kalsada. Walang mga motor na makikita. Kadalasan nakasasakyan, no? Ayan, mga tambayan. Pagdating ng winter, bubuksan yan. Ang buhay dito. Pero yung tambayan dito, mga kaibigan, hindi katulad sa Pilipinas na kanto-kanto. Maraming mga tambay dito. Bibihira ka lang makakita ng tambay dito sa mga kanto-kanto. Mga tambayan talaga nila dito is matitindi, malulupit. Para mga palasyo lang pinasadya. Yun yung kanilang tambayan.
Sa atin na magtayo lang ng kubo-kubo, kawayan, pwede na. Pwede na magtagay. Dito wala ka makikitang ganyan na tatambay ng ganyan. Wala. Wala tayong makikita ditong lasing sa bawat kalye. Napakatahimik ng kalye. At kahit makita nyo yung bintana, yung bintana dito, parang palamuti lang yan. Nakasirado lang yan lagi. Hindi yan binubuksan. Ganyan dito. Aking nilalakad mga for 10 minutes. 10 minutes papunta doon sa sasakyan ko. <sighs> Ganito ang buhay dito sa abroad. Walang ginawa kundi magtrabaho ng magtrabaho. Di ba? Kaya meron tayong pera. Ayan, dito ako lumabas sa may mga dates. Hindi na ako dumaan doon sa may ano, yung dates na may screen. Doon yun, oh, doon. Yung dates na may screen. Doon, dyan ako sana lalabas. Ngayon, shortcut muna ako ngayon. Mabilisan lang ito na ating kwentuhan. Pampawala lang ng ano, kalungkutan. Ang haba-haba ng ating nilakad. Pero ni isang motor, wala kayo nakita, no? Bihira lang kasi ang motor dito, mga kaibigan. Ang motor lang dito yung nagde-deliver ng mga katulad ng mga Food Panda. Tsaka bibihira lang. Nabibilang ang motor dito. Kahit silipin niyo yung mga paligid, wala kahit isang motor ang nakaparking. So ayun lang mga kaibigan. Samahan niyo ako hanggang doon sa metro station. Sisilip ko sa inyo. Yan si Kringyo. Ayan. Malulungkot ang aking besi. Ayan.
Yan oh, libre pitas dito. Kaso may nakabalot. Ang baba lang ng mga dates. Yung iba dito, mayroon mga service na bike. Dito pinaparking oh. Yung bike ko hindi ko ginagamit. Mas gugustuhin ko pang maglakad. Meron akong bike doon sa bahay. Ayan, papasok na ako dito. Bukas, papasok ako. Ang ganda dito, no? Ang sarap ng sakayan dito. Mura lang. Ayan, no? Grabe talaga ang katamaran ng mundo, no? Lalakad ka na lang, nilagyan pa ng lumalakad na apakan. Yan. Sakto. Sakto, may dumating na train. Yan. Kakasakay tayo kagad. So, panalo. Maaga tayo makakadating. Ngayon, lilipat tayo ng train. Sakay tayo ulit. Punta tayo sa taas. Saktong-sakto, mayroong dumaan na train. Saktong-sakto dito sa taas. Pag-akyat ko, eh, bubukas. Ayan. Dito ako pwesto sa aking pwesto lagi. Ayan. Tamang-tama, di ba? Ayan, ang ganda, oh. Dito lagi ang aking pwesto. Tahimik pa dahil umagang-umaga pa. Pangalawang train ito na aking sinakyan. Mamaya, sasakay naman tayo ng taxi. Papunta sa aking trabaho. Medyo malayo-layo din. Tamang-tama, mayroon ditong bus. Magbabas na lang ako. Instead na magtaxi ako, ito libre. Kaso matagal nga lang. Kaya mas maganda, magbus muna tayo. Bus muna ako.
Ay, thank you, thank you. Ayan, kabababa ko lang ng bus. Libre, mga kaibigan. Wala ho tayong binayaran kahit piso. So, ganyan dito. Basta't matyaga ka lang. Ayan. Mahaba-haba lang ang aking binahe. Kaso malilate ata ako ng mga 2 to 3 minutes. Tawid tayo. Ito naman, maglalakad ako dito ng mga 5 to 7 minutes. Mga ganyan yung estimate ko dito. Kung nag-taxi ako, 10 riyal yon. Eh, pumapatak na 150 sa Philippine money yan. So, savings na yon, mga kaibigan. Ganyan lang yung diskarte. Yan. Buti pa si kabayan, no? Meron siyang sinasabing tawag doon, scooter. Oh, napakainit na. Alas 8:20 na. Dito, mga kaibigan, yung mga ginagamit ng mga tao na tinatapon na dapat, ang government ay naglagay ng ganito. Yan. Idra-drop nyo dyan yung mga hindi nyo ginagamit na mga gamit, tapos ido-donate nila doon sa mga katulad sa may mga gera, may mga nasalanta ng bagyo. Yun, kagandahan ng government dito. Oh, ang buhay dito sa abroad. Ganyan ang buhay sa abroad. Sipag lang. Huwag aayaw. Dahil pag umayaw tayo, wala tayong kakainin. May nasilayan ako, mga kaibigan, may nasilayan ako dito. Nandito kanina ang ibon. Ewan ko, may pugad eh. Tingnan nyo nga, mayroon bang itlog? Hindi ko makita eh. Kayo na ang tumingin kung mayroong itlog. Meron kasing ibon na lumipad doon. Yeah, meron dito mga ipil-ipil. Ayan, mga kahoy dito. Ang tibay ng ipil-ipil sa disyerto, mga kaibigan. Dito, mga ibon pa dito. Pasilip ko sa inyo. Meron pa dito isang pugad. Ah, wala na. Nandyan yan, oh. Naging sisiw na. Ayan. Samahan niyo ako maglakad, mga kaibigan. Napakainit dito. Ito yung aking nilalakad pag ako ay nagbabas. Kung nakikita niyo yung ano na yan, nakikita niyo yung bridge na yan, yung kabila nun, doon sa kabila nun, is yun yung tinatrabahoan ko, yung building. So, let's go, mga kaibigan. Tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba, napakainit. Phew!
Sa wakas, narating ko rin ang aming villa. Ha, grabe ang init. Ito dito sa amin eh. Ayan, late na ako ng 6 minutes ang aking late. Time in muna tayo. Time in muna. Time in muna.
Please try again.
Oh, ayaw patanggapin ah.
Thank you.
So, dyan muna kayo. Ako muna yung mga trabaho. Bye-bye muna sa inyong lahat. Ito na. Back kayo naman. So, yun. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Dahil grabe, sobrang init ang aking tinahak ngayon. Ay, salamat nakatipid tayo at na-exercise. Yan ang ating umagang kwentuhan. Ang buhay ng isang OFW. Inuulit ko, ang iyong pag-subscribe ay napakalaking tulong. Ayan, pogi ng mga tao, no? <laughs> Ayan. Ha, tubig. Yan lang tubig ko. Kailangan ko nang bumili. Joke lang, meron kaming libre. So, ihanda ko na. Ito yung aking gamit, oh. Yung aking, yan. Kung gusto nyo matutong gumawa ng bulaklak, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel at tuturuan ko kayo. Ang aming bulaklak na ginagawa ay mga dambuhala, hindi mga pangkaraniwan. So, hanggang sa muli, magandang araw. Inuulit ko, ang iyong pag-subscribe ay napakalaking tulong para sa akin at para sa aking pamilya. God bless sa inyong lahat.